Ano sabi kay Mama Sita?
Thank you, Mama Sita, sa ano, Jollibee. Thank you po sa Jollibee, Mama Sita.
Oh, Jajel.
Thank you, Mama Sita, sa Jollibee. I love you, miss you. I love you, miss you. Thank you po sa Jollibee.
Ikaw, Jajel, ano sabi kay Mama Sita?
Tito Jollibee, ha?
<laughs> Oh, love you.
Thank you,
Love you na, love you.
Tito Jollibee, Tito.
Mama.
Mama, Tito.
<laughs> Ayun na. Ito, Jollibee nila, oh.
Yay! Ah.
<laughs> Oh, Jajel, oh.
Yay! Ah!
<laughs>
Smile. Ba't nakapikit ka? Open your eyes. Open your eyes. Binibidyo ko lang.
Bye-bye! Bye-bye!
Tayo kayo maayos, be. Tayo na maayos. Tayo kayo na maayos, Bria! Gulo ng kapatid na to.
Lakad, lakad.
Ay! Wala! Ibigay mo sa mo, pag tumawa. Araw natin sa buong mundo. Wow! Sabay-sabay, kaya natin. Sabay-sabay natin to. Kamay, sabay-sabay, natin to. Buong mundo. Wow!
Uy! Ate!
Ah, sorry. Ayoko.
Ano ito nun? Ano yan? Ayos ah. May sarili ah. Magaling ah. Pabili ka? Ayos ah.
Dito ba? Tara!
Ano ba iyan? Nangangamoy ka ng bilat.
Iya! Dito! Ay, ayan na po. Sige, thank you. Ito ah.
Bawal.
Hoy, Alika. Ah, Alika, pwede ba samahan kita mamaya? Patuloy. Ay!
Mapilayan. Yan, grabe. Kita mo puro buto yan eh. Grabe ka Uy, pek, pek, huwag mo yan. Baho yan. Si Angel naman nangangamot ng puwet.
Hindi tawag may hindi.
O, dali, dali.
Ay po! Hindi ako nakita.
Subo ka, dali. Subo, subo si Jejel, Jejel. Subo na, subo. Subo, dali.
Ah. Ano Gulay.
Gulay! Eh!
Eh.
Favorite ko! Ayaw ni Bunso ng, ano, ng gulay. Kaya sabi niya, nugget.
Okay. Wala akong nuggets.
Ayun daw.
Oh, nuggets, oh.
Mama, tingi! Om, nom, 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 nom.
Nom, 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 nom. Matulog na.
Nakatulog daw ako.
Nandito. Oh, pasok na kayo. Liligo ko na kayo. Okay. Ay, liligo na kayo. Buhay ko.
Aray ko!
Maliligo na kayo.
Yan.
Yan. Ito, oh. Maliligo na kayo. Tayo kayo.
Kuya.
Maliligo ka na. Hindi na.
Hindi raw ako love ng mama ko.
Ikaw hindi ah. Ah!
Mama, ligo ko mainit eh.
Wala tus. Ano, tubig.
Nag-shower. Nabasa ka raw.
Ah! Bye-bye, daddy. Shower na ba sa indamay? Bihes.
Nagbihis, sinabon utat ibon sa naglalaro. Ah!
Kisses. Wow, mama.
Ay, nakabidyo si mama! Nakabidyo!
Sapatos.
Ayun na! Ayun na! Ayun na! Tara na! Laro na tayo!
Takan. Nandito na daw kayo na school.
Lakad.
O, nandito. Ah, alik ka dito. Bakit ko ba?
Nauna daw ako.
Uy! Bunso!
Pumunta daw, dito raw gusto ko. Eh, pinapunta raw ako sa likod ni teacher. Habang wala pa raw si teacher, kumakain na yung iba.
Hindi. Uy, doon ka malaki ka.
Hindi! Doon ka, mami!
Hindi ako si Mami.
Kumare si mama! Kumare! Wala pa raw si teacher.
Teacher!
Wala pa raw si teacher, kumare. Ano ka ba? Parating na raw si teacher.
Andito na daw na pinto. Class.
Good morning, teacher!
Class.
Ako rin si teacher. Pinapalipat muna, sabi mo, doon ka sa likod.
Doon ka na likod.
Okay.
Okay, kuras ka. Oh, baba muna.
Nagawa mo ni?
Sino? Sino yung kalala?
<laughs>
Marami daw tao, kaya wala daw.
Andito sa pintuan, oh.
Dito daw ako. Dumaan.
Hoy! Ano pangalan mo?
Alala.
Kumarang pangalan ko Precious! Precious po.
Basta ng pawis na naligo.
Anong ilang taon ka na?
Eh di ano, 1,000.
1,000?
Liligo ka kuya, wala ka dalang towel.
Okay. Sino naman?
Magawa.
Ako. Dito ka!
Uy! Bakit nasa likod?
Huwag ka doon. Ako. Sige.
Wala daw akong katabi.
Ako 5 pieces. Hindi ako best princess.
Hugasan ko yan eh.
Ko.
May bago daw ka classmate!
Hindi.
Oh, Iya!
Ilang taon kang schooling?
Yung mga ano na eh.
Iya!
Yung mga dumi na ilalim.
May bago daw ka classmate si Sisi.
Alis. Tapos na daw si Bro Angel. Sisi.
May bago daw.
Kalala mo daw si Sisi. Siya daw yan na text mo. Nagulat ka daw si Sisi.
Tinawagan si Sisi.
O, saan ka, Sisi?
Tinawagan si Sisi, may...
Patay!
Tinawagan pa rin.
Ayaw talaga. Sisi. Ami dito, ami.
Oo.
Yay!
Bawal daw dapat sa likod.
Maliit daw ako nakawi.
Dito daw, dito raw. Iya, iya, dito, dito.
Ayaw ko daw dyan.
Dito, oh.
Ah!
Sisi, Sisi, Sisi.
Takbo!
Uy! Uy!
Aray ko.
Binabatukan ko na kaya nakita ni teacher.
Punta. Hi! Ayaw iwaw. Saan ka na, Sisi? Siya patay. Doon po na tabing building. Oh, paniwang gudap.
Pagkatapos magsampurado, donut naman. Hmm?
Nag-bread pa na ako, tapos ano, patatas.
Oh, ang dami, di ba? Hmm. Mukbang yarn. Hmm. Takawan mo.
Help dito.
Wala kang gana, no?
Kumain.
Wala ka talagang kagana-gana.
Ang dami-dami. Sakto, habol, bilisan mo. Sa akin ko to. Ako gagamit ito. Panglaban sa mga duwende. Pumunta kayo sa akin mga duwende. Meron ako plastic dito. Ayun sila. Pumunta kayo sa akin. Magbawi kayo sa akin. Please, please, dyan sila. Bilisan mo. Bilisan mo yung pinto.
Jel, Jel, tingin ka Jel, dali.
Bilisan mo.
Jel.
Patayin ko na sila. Lapit sila dito. Bilisan mo. Nailig ko na sila. Ayan na, takbo. <laughs> Laki-laki siya. Spray natin yan.
Oh, lapit mo, ah. Wag na yun, marumi na yun.
Sarap buhay.
Oh, kunin mo.
Wait.
Kuha mo.
Ay! Bye! <laughs> Ate! Jejel! Ay! Wala, kayo lang dalawa dyan. Andito, ayun oh. Diyan ka kasi sumakay, patawa ka. <laughs> Happy anay! Very good ah, very good.
Hindi mo, Mami.
Very good. Lagay mo. Ate, una natin, lagay mo doon ah.
Ako pa ko ay.
Galing-galing.
Ay.
Malakas ba kumain, baby na yan? <laughs> Grabe na magsubo yan. <laughs>
<laughs>
Oh, mahulog.
Pero, be, dahan-dahan lang.
Pagkawitamos dito no kawos.
Oh, carrots. Kain siya carrots, B.
Ayaw.
Eh, ginaya mo naman sa'yo. Wait lang. Relax lang.
Video ko kayo.
Ubusin mo yan, ano, tawag na to.
Mm.
Tata.
Grabe naman to, oh.
Relax lang, Jel. Relax lang, Jel.
Tata.
Oo. Kunwari, anak mo si Tata. Ang si Siya. O, mga anak, kain na.
Ikaw lang.
Subuhan na anak mo. Wow, galing naman ng mami.
Ikaw, supot kita.
<laughs> Love pa silang dalawa.
Oh.
Di yan, hindi.
Subuhan mo yung anak mo. Subuhan mo anak mo.
Hindi, ikaw yung kain.
Oh, yun oh. Subo mo dali. Daw yung anak mo. Very good naman. Huwag naman sunod-sunod.
Oh.
<laughs> Mabubulunan eh.
Thank you, Mami.
Jedel! Relax lang. Ayos mo. Matatapon yung kanin.
Oh,
Pila-pila naman ni Sisi.
maloka siya, oh.
<laughs> Mukha ba siyang ate sa'yo, oh? <laughs>
Mami!
Oh.
Bisa, Mami.
Oh, ikaw mami niya eh.
Saan niya?
Diyosa, bilisan mo.
Naliligo!
Mami?
Uy, naliligo nga!
Sige, uwi ka na, Mami.
Oh, subuan mo yung anak mo.
Wait.
Eh, umiiyak na anak mo. Dali, subuan mo na anak mo. Ala.
Huwag. Kuy ko, oh. Laso na yan!
O, subuan mo na anak mo, dali.
Oh.
Be.
<laughs>
Siya nagsusubo. Sinusubuan niya si Sisi.
Anak mo?
Oo.
Oo, wala pa.
Siya nga yung mami, oh. Kaya lang sadista magsubo. Sunod-sunod. Pasa mo mamaya kay <laughs> Grabe, sunod-sunod yan dyan, pahingin mo. Pwede ka na palang maging ano, kapatid, ate.
O, sundan mo na to.
Teka na, be! Be! Baka mabulunan si ano, ayusin natin.
La da da da.
Ayos mo yung kanin, ayos ang baby.
Ay, okay. Ah.
Hindi maubos niya.
Ubos yun o, aga.
Grabe, sunod. Mabulunan.
Uy. Tapos ka. Ay, tapunan na.
O, tapon mo daw. Tingnan mo, subukan ka pa niya. Mabilis ka lang para maglaro lang kayo.
Ay! Ang kanin. Ay, huwag ka pan.
Tsura. Tsura ni Angel, oh.
Nanay Angel.
No. Ah. Okay. Kain ka.
Kain ka, di tayo maglalaro. Ganun lang yung Angel eh. Ayun.
Ah. That's up.
Just give me money. Yan, huwag mo gaya.
I give you money.
Wait lang. Ako mauuna. Pangalawa si Candy. Pangatlo si Angel. Tapos ikaw naman, panghuli. Usog nga. Di kita eh. Okay. Just give me money. Ba't hindi mo mapalakpak?
I give you money.
Wait lang. Ulit, ulit. Just give me... Ay, teka lang. Okay. Okay, just give me my money. Candy, ikaw.
I give you money.
Hoy, palakpak! O, Daniel, ikaw.
Ini money. Ka naman, dali.
Ikaw naman, Iya.
I give you money.
Hoy! Hoy!
Ako kaya.
Ang OA mo! Ang OA ni Ate.